Magandang hapon guys, nandito naman tayo sa ating lutong lechon manok at liempo. Hapon. Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan guys, yan ang ating salang ngayon. Marami ang salang natin ngayon kasi bagong deliver yung manok. Kahapon ng deliver, hindi naman rin agad. Kaya marami tayong salang manok. Isang araw before bago lulutuin, marinate muna. Ang ating salang lechon manok at liempo. Araw ng Huwebes. Ayan guys. Paluto na rin yung ating liempo. Pumupulutong na. Samahan niyo ako guys sa aking gawain araw-araw. Kasi pag wala kayo, hindi ko kaya mag-isa. Kayo ang kailangan ko guys.
Sagad yan. Kaya, sagad yan.
Ay. Yan. Yan ang ating salang ngayong hapon. Maraming manok ngayon kasi ka-deliver lang kahapon. Pag-deliver, nilinis muna namin tapos marinate. Tama-tama, isang araw before lutuin. Marinate. Ayan guys, hanggang dito na lang. Samahan niyo ako sa aking pagbablog araw-araw. Thank you guys. Bye-bye.